Ah! Nasira payong mo sa lakas ng hangin! Agoy! Oo, lakas! May bagyo kasi tayo dalawa. Oo.
Sabi ulan. Eh, dalawang ilang beses na tumiklop.
Oo, dalawa, dalawa may bagyo.
Ay, nako.
Uwi na nga ako kasi hindi kaya ng ulan.
Oh, lakas oh.
Ang hangin, pap.
Galing ako sa Posteva eh. Dala ko yung section na anak ko.
Ah.
Hindi na to.
Ay, isa na lang pala anak mo dyan.
Oo. Yung lalaki ko na lang.
Di, anong sabi sa'yo? Bigyan ka pang upa.
Yun ang ihiligin ko.
Ay, pero nung nag-usap kayo, hindi kayo nag-usap. Nanay mo lang yata.
Hindi, ang kuha niya kasi, wala na raw siyang kuha sa akin. Demonyo, demonyita nga ugali eh. Paupo muna.
Mm.
Pagod ako eh. Yung para at least alam mo yung kwento. Yan, yung hipag ko niyan, matagal na, nung una pa talaga pagsasama namin, ayaw na sa akin yan. Bili mo ha, nagloko yung kapatid niya. Yung, yung maliit na babae na dala-dala ko, anak ng kapatid niya sa ibang lalaki.
Mm.
Oo, ay di mo alam. Yung dalawa lang ang anak ko, yung lalaki, saka yung babaeng panganay. Ito, nung nagloko siya, sumama siya sa lalaki. two thousand fourteen, sumama siya sa lalaki. Sumususo pa yung, yung malaki lalaki ko, sumususo pa sa kanya.
Oo.
Nung sumama siya din sa lalaki, tinanggap ko siya. Limang beses niya akong niloko.
Ah.
Limang beses siya ng lalaki, pero pinatawad ko pa rin siya. Kasi ayaw ko masira yung pamilya ko. Yung ganun ang ginagawa niya.
Oo.
Eh, yun nga. Tapos ngayon, nagkasakit lang ako, iniwanan niya ako. Oh. Kaya sabi ko dun sa hipag ko, Hindi na nga ako tinulungan ng kapatid mo na magpagaling. Ngayon, palalayasin mo ko. Bakit nagbabayad naman ako? Ah? Nagbabayad ako. Wala akong pala magbayad. Yung ngayon, halimbawa, di ba, kapatid ka niya, binibigay ko sa'yo. Kasalanan mo na kung hindi mo binabayad. Di ba, sinabi niya sa inyo, hindi, hindi ako nagbabayad. O, alam ko naman yun, sasabihin, sinungaling ang hayop na yan. Nagbabayad ako, binibigay ko sa kapatid niya. Eh, subukan niya magkaharap ko. Yun naman ay, di magpatulpo siya para makilala ng buong Pilipinas ko na ugali nila magkapatid. Hindi na ako, di ako alis dyan. Bibigyan nila kami pangupa. Yun ang ko sa kanya. Bigyan mo pang, hingi mo ko sa kapatid mo ng pangupa. Hindi niya naisip, anak niya rin, anak niya rin yan, di ba? O, pero mo nung tinuli na magayong koy-koy. Hiningihan ko lang ng pambiling antibiotic. Ba? Ang sagot, wala na raw siyang pakialam. O, ikaw, sige. Para at least alam mo rin yung kwento, di ba? Hindi yung, sabi ko nga, ikunin mo rin yung side ko. O. Binababayad niya, wala akong palyagan. Binibigay ko sa asawa niya, sa asawa ko. Yun na lang, hindi pwede na lang kung inaabot sa kanya. Eh, hindi naman pala inaabot sa kanya. Ikaw, ano, kasalanan ko doon, di ba? Ako daw magsisinungaling, dahil hindi naman tayo magkakilala. Pero aaminin ko sa'yo, nagbabayad ako nung panahon na may trabaho ko. Hmm. Tapos bago ako na-stop, trabaho muna ako. Hindi yan magkapatid niya, hayop ang ugali niya. Pero wala namang problema, di, o, di pag-iba niya yung bahay, nasa loob kami. Kung talagang gusto niya ako papa, may narinig pa ako, pag-igiba niya rin yung bahay, di pag-iba niya. O, kaso yun, pwede ko siyang kasuhan.
Sa ano po, kasi bahay niya naman yun.
Kahit bahay mo, may batas tayo. Tanong mo kay Tulfo yan.
Hindi po. Kanya yan. Eh, ang usapan na yung kay Tulfo kasi sa barangay po muna tayo.
Ay, pero hindi ako aalis dyan pag di ako binigyan. Ay,
Bahay niya yan, karapatan niya yan.
kaya nga, alam ko yun. Karapatan ko rin. Siyempre, nangungupahan din ako eh.
Mm.
Oh.
Ang ano doon, asaan yung ebidensya na, na nagbabayad ka? Wala kang ebidensya.
Binibigay ko sa kapatid niya.
Wala kang ebidensya, wala kang panghawakan na nagbabayad ka.
Ay, hindi. Eh.
Verbal lang yon.
Bahala sila. Wala akong pakialam sa kanila. Kahit saan kami makarating. Ayop ang ugali niyan. Subukan niyong pumunta. Hindi siya umubra sa nanay ko eh. Bigla nanay ko paharapin ko sa kanya, hindi ako. Dahil babae siya. Pero kapal ang mukha niya, sinusundan niya yung asawa ko para iwanan ako dahil wala na akong pakinabang, may sakit na ako. Hindi ebidensya.
Lahat po ng bagay po, kahit may batas po tayo, lahat ng bagay, ebidensya po.
Yung batas niyo. Hindi. Hindi, ibigay.
Kahit may batas po tayo, kuya, ebidensya.
Hindi. Ebidensya na nga yun eh. Yung, yung kapatid niya ang binibigyan ko ng pambayad.
Asan yung resibo?
O, bahala sila magkapatid mag-usap.
O, yun, yun, yun.
O di magpatayan silang dalawa.
O, yun, yun ang ebidensya tinatawag.
Hindi, yun ang masasabi ko sa inyo, pero hindi niyo ako mapapaalis dyan. Putang ina, magkamatayan tayo.
Oh.